Kami ay nasa labas at kami ay palabas. Basta lalabas! Hi guys! What's up? It's me again, Mang Goryo, at nasa kainitan kami <laughs> ng araw. Ayan po yung araw.
Time check, three oh two p m in Dubai.
O, di ba? Ang init, guys. And it's a Saturday dito.
forty degrees.
Ba't nga ba kami nasa labas, di ba? Eh kung sobrang init. Ngayon guys, ay kami, marami kaming pupuntahan actually. Marami kaming gagawin. But for now, ang first appointment namin ay, wait lang, bubuksan ko yung pinto. Sa katabi ng car. <laughs> Bago kita makalimutan, tara na. Una naming appointment at errand for today, for today ay dental appointment ni Manong sa Jumeirah. Right, Manong?
Yeah. Wait.
Mag-hi ka nga muna. <laughs> Baliw. And next, mag-food trip kami. Kasama namin si Mau at si Camille, mga ka-badminton buddies ko. And si Mek din. Next ay kami mag... Siguro naman nabasa nyo sa title, di ba? Kami ay magmo-movie ng Unhappy for You ng Joshlia. Wow, fan na fan. Fan, fan, fan na fan kayo. <laughs>
Hindi ko rin alam kung ba't kami manonood.
Ano yun, Manong?
Hindi ko po alam kung bakit kami manonood.
Naki-hype. Naki-hype lang po kami. Charot.
Hindi man ako fan.
Nadaanan muna namin si Mau kasi si Jukay ay hindi sasama sa, of course, sa food trip na to at sa movie uh, gala na to. Tara na, samahan nyo kami for today's gala, Saturday, off namin dito sa Dubai, sa kainitan ng panahon. At ayan, kasama namin si Mau.
Hi! Kasama na ako.
<laughs> Nag-vlog ako for today's video at ganap.
Of course.
So, excited ka na ba mag-food trip at mag-movie?
Oo, syempre. Super, super.
<laughs>
Buti nakasama ka.
Food trip!
At andito na nga kami guys. Sana nandito nga yung restaurant <laughs> guys. Karating kami ng Alnada guys. <laughs> Kasi ito yung napili namin ni Mau na pag food tripan, yung Republiq of, ano yung Republiq of Tuna, di ba?
Republic of Tuna.
Yeah, Republiq of Tuna.
Republic or
Tapos na rin si Manong sa dental appointment niya. Naghintay lang kami sa car ni Mau. Yay! Andito na kami guys sa Republiq of Tuna. Excited akong kainin yung sinugba nila guys. Yan, ang gusto kong kainin. Pati ito. So ito guys yung menu nila dito. Thank you.
Huwag na to.
Excited? Super. <laughs> Excited na rin kami kumain guys. Excited ka naman no? Kasi di kami nag-lunch. Si, Ma si Mau din, hindi nag-lunch.
Hindi ko timing kasi yung sakit ng ngipin ko. Hindi. Ganun lang.
Sige, kaso plastic yan, go lang. Guys, ito yung tuna sisig. Tikman natin.
Mmm. Mmm. Sarap.
Pwede, ano, toyo po. Pero kung gusto mo suka, depende yun sa'yo.
Guys, ito yung pansit patil patong. Tsaka, ito yung ilalagay mo dito oh, sa ibabaw daw ng pansit.
Ay, oo, hindi ko nalagyan yan.
Mm. Ngayon naman guys, tikman natin itong kanilang tuna belly.
Meron dito.
Ito yung tuna belly nila guys. Mmm. Lambot. Siyempre ang sarap na may rice guys, diba? Ito. Mm. Ngayon naman guys, try natin itong kanilang Batangas Lomi. Hindi ganun kalapot yung sabaw guys. Unlike dun sa Batangas, di ba Manong? Pero okay naman yung lasa. Tsaka syempre nga, beef nga yung ginamit dito since bawal ang pork. Iba pa rin yung lasa, pero okay naman. Sige si Camille, mag-hi ka naman!
Hello!
Sasakyan ka namin kumain.
<laughs> Kakain ulit ako.
In.
Hindi kasi dati.
Yan, ibuhos mo na Camille ang Coke. Ibuhos mo na. <laughs>
Kaya nga, ubusin ko na.
Ayoko, ayoko.
Oo. Ayan ang extra order guys, na calamares.
Pero kung ano lang.
Oh. Sausaw natin sa suka, oh.
Sige lang.
Mainit pa. Hmm.
Lambot.
Sarap naman. Yung suka nila masarap. So, tapos na tayo guys kumain dito. Kumusta naman ang food guys?
Super sarap!
Masarap! Sulit, sulit.
Sulit ang biyahe.
And uh, the cost is reasonable naman siya guys.
Babalik tayo with the ano, bodies.
Kasi ang dami nating na-order and magkano lang yung bill natin, diba? Kung pipili kayo ng isang meal dish doon, ano pinaka nagustuhan niyo?
Una sisig.
Ikaw, Mau?
Tuna sisig din. Ah, pwede plus ano, yung pansit bat, pan, pansit batil.
Ah, parang, parang ganun din, oo. Ako yung tuna sisig din. So ayun, doon na lang din si Camille at si Mau para may kasabay na si Camille. At kami na dito ni Manong. Ayun nga pala yung Sahara guys. Ang location ng Republiq of Tuna is nandito lang siya. Ayun yung Sahara. At andito lang siya sa likod. So basically, it's still Al Nahda. Nasa Dubai pa rin siya. Kasi yun yung Sharjah guys. Yun yung border. So ito nga guys, papunta na kami sa Burjuman para mag-movie ng Unhappy for You. What's your review dun sa ating food trip, Republiq of Tuna?
Surprisingly, walang ano, walang ansaya. Kaya nagustuhan ko siya.
Especially yung ano, sisig and the belly.
Oh. How about the Loming Batangas?
Mm, no, five.
<laughs>
Five ba yun? Yung pansit, hmm, kailang din.
Pasit Patil Patong.
Oo.
Uh,
Pero the best yung ano nga, sisig and tuna belly.
mm, mga tuna, oo. Correct. Ako rin, ganun din guys. Yun din ang nagustuhan ko. Pero para sa akin talagang wala pa rin tatalo sa pansit bato ng Bicol. <laughs> Bias po ako doon. Pero yun nga, ako na-surprise naman sa presyo guys. Kasi ang total lang ng bill namin is two hundred nine. Eh parang ang dami na naming na-order. Pero ito guys, malapit na kami sa Burjuman. Ayan na, malapit na sa Burjuman. Wala naman traffic guys. So sakto lang yung biyahe. Ayan yung Burjuman Metro Station. O, oh, diba? So at ito na yung mall. Ay nako guys, matraffic nga sa parking. Kaya nauna na ako umakyat para kunin ko na rin yung ticket. Si Manong na lang nagparking. At mag-C R din ako muna dito. Ayan nga siya guys. Oh. Diba? So ngayon kukunin ko naman yung ticket. Kasi nakabili na ako ng online ticket. Uh-huh. Dito natin kukunin yung ticket guys. Ayan. Collect ticket. And seven. Ito na, let's go. Kasama ko na rin po si Mek. Mag-hi ka, I'm vlogging.
Vlogger siya, ate. <laughs>
<laughs> So hinihintay lang namin si Mau tsaka si Camille kasi natatraffic sila sa parking sa baba.
Papanoorin na po namin yung movie ng boyfriend ko.
Oo. Eto na nga, manonood si Mek. Talagang naka-heels pa talaga. Shoutout sa, shoutout sa heels po niya.
Naka, baka boyfriend ko yan.
Shoutout po sa heels ni Mek.
<laughs> Kailangan kong paghandaan. Charot.
<laughs> Mek, oh. Pa, ilalabas ko na lang po yung number dito. <laughs> Single po yan.
Saan ka ba galing?
Nakabili na rin kami ng ano, popcorn. Ayan guys, yung popcorn namin. At naghihintay kami ng crepe ni Manong. Tingnan mo kung crepe na, luto na doon. Ayan na, si Manong. Ang crepe niya. Wow! Yes!
Ay,
Tikman na natin. Ay! Ayan guys, oh. Ah. Ah. Mmm! Sarap! I love Nutella. Ikaw?
yeah, I love Nutella.
Hi! Hi!
Yes, okay namin ko na sila si Max. Si Max. How are you?
May ticket na kayo?
Game na game!
Boy!
Let's go! Yes, Manong. Ba't ka manonood dito?
Marami kasing nanonood.
<laughs> Fan ka ba ng JoshLia?
Hindi ako fan.
<laughs> Yun nga ang tanong talaga namin, ba't kami manonood nito? Wala lang, naki-hype lang po talaga kami.
Seryoso lang kami.
<laughs> Ako gusto ko na kumain ng popcorn at crepe. Charot. <laughs> Let's go! Yes!
Premiere na.
Mga die-hard, mga die-hard po, die-hard. Charot. Ba't po namumugto yung mga mata niyo? Charot. <laughs> So that's it guys. Tapos na kaming manood ng movie na, na Unhappy for You. Have you, Manong?
Okay naman ako, natawa ako. Medyo mabigat.
Tanungin naman po natin sila. Oh, so how's the movie, guys?
Gwapo ni Joshua.
Ano masasabi nyo?
Ako, ano ako, I'm happy ako kasi hindi ko na panood yung, ano,
Huh?
May
<laughs>
Oo
cuts na.
yung spiciness.
nga, cat. <laughs> Ang mahalaga, nakita mo ang pasas. <laughs> Oo, mapink-pink po yung pasas. <laughs> So ano, ano, anong masasabi mo, Kami?
Sana nga may part two.
Ikaw naman ka.
Sana may part two para happy ending.
<laughs> At kasi,
Kasi parang cliffhanger yung story eh.
ah, oo nga. Kasi parang wala pa, no?
Open-ended. Oo.
Ikaw pa mag-isip ko ano talaga nangyari.
Mag-iisip pa ako kung anong ano, ending nila.
Kay Juancho din, yung story, more than takeaway ko, takeaway?
Oo. Tsaka, ikaw, anong pinaka-learning mo dito? Oo.
Siguro, yeah, ang takeaway ko is wag magmahal ng sobra. Ay!
Ah! Coming from?
Coming from
Magsira. Hindi, iba take away mo.
Oo.
Maghanap ka ng Bicolano.
Oo, yun talaga. Masarap po talaga ang Bicolano. Take it from Manong. Ah? <laughs> Bye! Dumaan lang kami dito guys sa Yifang just to have some uh, lemonade and <laughs> dumaan din kami sa Albaik <laughs> kasi gusto ko ng chicken nuggets. Anyways, Manong, so ano ang take away mo sa pelikula?
Learning ko is, um,
Ano yung moral of the story para sa'yo ng Unhappy for You? Hindi nga ano nga.
uh,
Sorry. <laughs> Go.
I think it's a closure movie nung dalawa.
Hmm, tama.
Na, diba, ni Julia at saka ni Joshua.
Mm-mm.
As real life couples. Closure before.
Before.
Expected ko na na yung ending nila is hindi, hindi sila. They will go on separate ways na talaga.
My point, tama.
Uh, they are moving on na with their personal lives.
Oo. Kasi I think in real life, meron na silang kanya-kanyang relationships, diba?
Mm. Correct.
It's a way na rin siguro na hindi paasahin yung mga fans nila, no?
Mm. For me, the movie is good.
Yeah.
Maganda. Galing ni Joshua. Totoo, every time naiiyak siya, nadadala rin ako na, ay, oo nga no.
Nadadala ka. Paano yung nadadala? <laughs> So ayun, ako parang ganun din. Yung pinaka-learning ko dun sa movie, um, sa relationship, dapat merong maturity. Dun sa movie, hindi naman sa pagsuspoil, isa yun sa naging reason kung bakit sila nagkawalaan eh. So basically, dapat talaga sa relationship, for a relationship to work, kailangan may maturity ang bawat isa. And yes, na kailangan mo talagang, totoo yun na magtira ka rin sa sarili mo.
Huwag mo ibibigay lahat.
And for me, okay din naman yung movie. It's a nice movie. So kung di nyo pa napapanood yun, panoorin nyo na.
Pero bakit siya unhappy for you?
Ha? Di pa pala tapos? Tsari.
Para sa akin, ako naman, kung bakit unhappy for you is, di ba nga, kung una, galit si Joshua, nagalit si Joshua sa katayuan or sa nangyari sa kanila ni, ni Julia. Kaya, oo, iniwan siya sa ere.
Iniwan kasi siya.
Tapos parang nagkaroon sila ng misunderstanding. Nakala ni Joshua, hindi masyado natin di-discuss. Paano kung hindi pa nakakapanood? Huwag na natin i-discuss masyado.
Hayaan mo sila.
<laughs> Nagkaroon, may misunderstanding lang, kaya unhappy for you.
Tapos pero at the end, ang ending, ah, pero ang ending, I'm happy for you.
Yes, yun na yun. Totoo naman.
Alamin niyo, makikita niyo yan, I'm happy for you.
Correct. So kaya kung hindi nyo napapanood, di nyo pa napapanood, panoorin nyo na guys.
Yeah, maganda.
Yes. And that's,
Akala ko nung una, ano lang, wala lang.
di ba pala
Parang nanonood lang kami kasi mga maraming nanonood.
pa three times, three times, uh, hype, hype.
Ayan. Hype-hype lang. Pero yeah, worth it naman for me.
And ako, bilang Bicolano, I'm so proud. Grabe, ang saya sa, sa pakiramdam na naririnig ko nagbibicol yung mga uh, artista doon sa pelikula. And of course, it's um, na-incorporate nila talaga yung Bicol, especially doon sa food, doon sa lugar and all. Kasi Bicolano po si Mang Goryo. <laughs> Anyways, thanks for watching this vlog, guys.
Close it na.
Again, hanggang sa susunod. Always remember, be kind and see you next time, guys.
Be awesome.
Bye!